Hello guys, si Bhong po ito and for today's video ay di ari nga ho't panibagong araw na naman ang ating pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. May nakapagsabi nga ho na malas daw ang basag na salamin, kaya nga ho ito at samahan niyo ako at bibili na nga ho tayo ng bago. Pero bago nga ho yan ay di are tayo nga ho muna ay magtitinda. At kung mapapansin nyo nga ho ay medyo masama na ang panahon dini sa amin, ay kamusta ga ho dyan sa inyo, ay wari ko nga ho'y tag-ulan na kagaya nga ho dito. Pero syempre ulan nga lang ho yan at wala nga hong makakapigil sa pagtitinda nga ho ng mama. Charit! Hindi nga ho pwedeng basta tumigil na lamang si mama ng pagtitinda sa school nga ho ng isang araw, lalo na nga ho kung walang pasabi sa school. Dahil kada recess nga ho ng mga estudyante ay may tatlong grupo nga ho na nagtitinda dito. Ang una nga ho ay di syempre ang kantin nga ho ng paaralan, sunod nga ho itong tindahan ni mama at yung nga hong katabi naming isa pa. Lahat nga ho sila ay tinatansya lang yung mga lulutuing paninda para nga naman nga ho walang matira. Ay kapag nga ho ang isa sa kanila ay hindi nagsabi na hindi makakapagtinda, ay di yun kanila nga hong lulutuing pang recess ay di sakto nga lang ho sa karaniwan nilang itinitinda. Ang mangyayari nga ho doon ay di magkukulang nga ho ang supply ng pang-recess nga ho ng mga estudyante, tapos yung iba nga ho ay di hindi makakabili. Kaya nga ho mahalaga na magsabi kapag nga ho yung isa ay hindi makakapagtinda para naman nga ho yung ibang nagtitinda ay di madadagdagan nga ho yung mga niluluto nila. At pagkatapos naman nga ho naming mai-prepare ari nga hong aming mga ititinda ay di ari nga ho tamang kwentuhan muna, tamang tikim nga ho kung talagang masarap nga ho aring mga niluto ni Mama. Marami-raming chicken fillet nga ho ang niluto ni Mama dahil medyo matagal nga daw ho siyang hindi nakapagtinda nito at panigurado nga daw hong aray miss na ng mga eskwela. Kung nung mga nakaraan nga ho naming pagtitinda, tag-init pa nga ho noon ay talaga nga hong palaging sold out ari nga hong isang kalderong lomi ni Mama. Ay ano pa nga ho kaya ngayon na tag-ulan na, ay panigurado nga hong talagang baka magdalawang kaldero na nga ho ang dalhin namin dito kapag nga ho kami magtitinda. Tapos papartneran mo pa nga ho nitong siling pampagana, ay di talaga naman nga hong init ang punong tainga. At uunahan ko na nga ho kayo dahil baka may magtanong dyan kung papaano nga ho ginagawa ito, ay baka nga ho hindi ko maipakita or hindi ko ma-share sa inyo, ay di kanya-kanyang sikap na nga lang ho para makagawa <laughs> nito. Charit. Kung dati nyo pa nga hong napapanood ang aking mga videos ay alam nyo na nga ho kung bakit hindi ako nakakapag-share sa inyo kung papaano nga ho namin iniluluto ari nga hong aming mga itinitinda. At kung hindi nyo pa nga rin ho alam ay di sa isang araw ay di sasabihin ko sa inyo kung bakit nga ho hindi ko na ipapakita ang mga ito.
Charit.
Karamihan nga ho sa inyo ay sanay nga ho na suka ang ginagamit nga ho sa mga kwek-kwek, pero di nga ho sa amin ay ganitong uri nga ho ng sauce. Sweet and spicy nga ho yan at kapag natikman nyo ay pehado nga hong kulang ang isang kwek-kwek sa inyo kahit nga ho 20 pesos ang isa nito.
Charit.
Katulad pa rin naman nga ho ng dati ay di may mga burgers pa rin naman nga ho tayong tinda at isa pa nga ho ito sa mga paboritong bilhin nga ho ng mga estudyante ngayon nga hong recess nila. Pero parang may bago nga ho sa menu ni Mama or talaga nga hong matagal lang akong hindi nakatulong sa pagtitinda. Medyo nabisi nga lang ho ng kaunti ang tagapagmana ng tatay at ng mama at nang pagbalik ko nga ho dito ay di medyo marami na nga ho ang nagbago. Hindi na rin naman nga ho nagtagal at pagkatapos nga ho naming mai-prepare ang nga ho ang aming mga paninda ay di lumabas na nga rin ho ang mga estudyante at nagsimula na nga hong Bilihan din. At habang sila nga ho ay nagbibilihan at kami nga ho'y busy sa pagtitinda, ay pwede ka hong paki-comment kung mga taga saan kayo para nga ho ang tagapagmana ay may idea kung saan na nga ho nakakarating ang mga vlogs niya. Isama nyo na nga rin ho sa comment nyo kung alin nga ho sa aming mga paninda ang nakapagpatakam sa inyo at baka nga ho kayo mapili ko, padalhan ko nga ho kayo ng pambili dyan sa inyo. <laughs> Charit! Malay nyo pa nga ho at yung comment nyo ay mapili ko pa nga ho at ma-shoutout ko kayo sa last part ng ating video. Hindi ko na nga rin ho pala naipakita ang amin nga hong pagtitinda dahil talaga naman nga hong dumagsa na mga estudyante sa pagbili nga ho ng mga marerecess nila. Kaya naman nga ho pagkatapos ng first batch ng recess dito ay di ako nga ho'y nagpaalam na sa mama at may pasok pa nga ho ang kanyang tagapagmana. Charit! Ay medyo malayo pa nga ho ang school ko kaya naman nga ho kailangan ay medyo mas maaga ako kung aalis dito. Pagkarating ko nga ho sa bahay ay di kinuha ko nga lang ho yung mahalagang gamit na kailangan ko sa school at pagkatapos nga ho nun ay di ako nga ho ay nag-helmet na. Dahil syempre kasama nga ho ang ating Rusi. Charits! Baka Rusi namin yun. At dahil medyo maulan nga ho ang panahon ay di nagkapote na rin ako dito para safe nga ho ang gamit ko. Kapag Lunes nga ho ay 11 AM pa ang simula ng klase ko kaya naman nga ho nakakatulong pa ako sa pagtitinda. Yun nga ho ay kapag papahiramin lamang ako ng motor ni mama dahil kapag nga ho mga ganitong oras na ay wala na nga ho akong masasakyan papunta nga ho sa bayan. Kaya naman nga ho mas maaga akong naalis dito kapag Lunes kapag nga ho hindi ako napapahiram nitong aming Rusi. At sa bilis naman nga ho ng aming Rusi ay di ari nga ho at makalipas ang isang oras ay di nakarating na nga ho tayo din sa aming boarding house din nga ho sa bayan. Pagkarating ko naman nga ho dito ay di nag-prepare nga lang ho ako ng aking sarili at pagkatapos nga ho noon ay di ako'y bumaba na at ako nga ho ay mapasok na at baka malate pa ang tagapagmana. Nagbaon na nga lang ho ako ng sapatos dito dahil ari hong dinadaanan namin din ay medyo binabaha kapag nga ho naulan ay di para nga ho hindi masira ang ating sapatos ay di ari nga ho nagtsinelas muna ako. Ang kaso pagkarating nga ho natin sa school ay di sabi bago nga daw ho tayo dumiretso sa classroom ay di magsapatos na nga daw ho muna din sa may gate. At para papasukan niya ho tayo ni Kuyang Guard ay di syempre susundin natin siya. Mahirap na baka nga ho tayo ay mapauwi pa. Charit! Pero sa tunay nga ho 5 minutes na laang niyan at magta-time na kami kaya naman nga ho ito medyo nagmamadali na nga rin ho ako. Mabuti na nga lang ho at saktong-sakto rin lang ang dating ko dito at hindi na rin naman nga ho nagtagal ay di dumating na nga ho si ma'am. Nagsimula na nga ho ang prayer tapos ari nga ho magsisimula na rin ang reporting. After naman nga ho ng reporting na yan ay di nag-quiz nga ho kami at pagkatapos nga ho noon ay di kami nga ho ay nagkayakagang bumaba na. Nakita ko naman nga ho rin kaibigan kong nakadungaw dito at napakasarap nga daw ho ng hangin dito. Nagkakwentuhan pa nga ho kami dyan na what if nga daw ho malaglag ang cellphone ko ay di ka nga man din nga ho basag na basag nga daw ho dito. At shoutout naman nga ho dito sa friend ni Kinaganda Vlogs na nakapollow daw ho sa page ko ay aabangan niya nga daw ho kung masya-shoutout ko siya dito. Ay di shoutout nga ho sa inyo. Charit! At kapag nga ho vacant, saan napunta ang matatalino? Ay di kayo din nga ho sa library at din nga ho kami tatambay ng mga kaibigan ko.
Magche-check nga lang ho kami din ng mga questionnaires na pinasagutan nga ho namin sa aming mga kaklase at ari nga ho gagamitin namin para nga ho sa aming thesis. Dino-double check na nga lang ho ng friend kong si Sasara ari nga ho mga pinagawa niya sa amin ni Cha at di pagkatapos nga ho na rin, di kami nga ho makakauwi. Alas 2 na nga ho ito ng hapon nung kami nga ho makalabas ng school at pagka-uwi ko nga ho sa boarding house ay nagbihis lamang ako at ako nga ho ay may pupuntahan. Dini nga lang ho ako napadpad sa Unitop at ako nga ho dini magtitingin ng plantsa. Plantsa lang ho talaga ang sinadya ko dini sa Unitop dahil nga ho yung plantsa namin sa boarding house ay medyo pasira-sira na. Pero naisipan ko na nga rin ho magtingin pa dito ng ibang gamit na magagamit nga ho namin sa boarding house. Kaya naman nga ho ko bigla ang napabili ng plantsa ay dahil nga ho yung plantsang ginagamit namin sa boarding house ay minsan nga ho ay ang tagal bago uminit. Tapos minsan naman nga ho kapag siya ay uminit ay sobrang init. Kaya naman nga ho yung damit ko ay nasira't nasunog nga ho. Ngayon pa naman nga ho ay madalas na akong naka-uniform kaya naman nga ho hindi pwedeng walang plantsa nga ho sa boarding house. At habang ako nga ho nandito ay dinaalala ko nga ho yung palaging comment ng mga tao na palitan ko na nga daw ho yung aming salamin sa boarding house. Medyo natagalan nga ho ang pagpapalit ng aming basag na salamin din nga ho sa boarding house dahil hindi nga ho ako naniniwala din nga ho sa mga sinaunang kasabihan na malas nga daw ho ito. Pero dahil nga ho tayo ay Pilipino ay hindi nga ho natin maiiwasan na makarinig nga ho ng mga ganyang kasabihan. Lalo na nga ho ang mama kapag nga ho siya ay nabisita sa aming boarding house ay lagi nga hong banggit ay magpalit na kami ng salamin at malas nga daw ho iyan. Kaya naman nga ho para mapayapa na ang lahat ay di ari nga ho bumili na kami ng bago. At isa pa nga ho sa mga hinanap ko dito ay yun nga hong parang maliit na drum na pwede nga hong lagyan ng aming mga maduduming damit. May mga hamper naman na nga ho kami sa boarding house na mga usual nga hong lagay ng mga maduduming damit. Ang kaso naman nga ho hindi maiwasan na mabasa yung ilalim. Diyan nga ho yan nakapwesto sa may bandang labahan sa katabi nga ho ng CR. Kaya naman nga ho kapag nagbubuhos kami dito at kapag naliligo ay di medyo naapaw nga ho ang tubig. Ay di sabi ko nga ho kaysa ang gamitin namin ay yung mga hamper na butas-butas nga ho ang ilalim ay di sabi ko yung mas maigi na rin ang gamitin namin at maiiwasan nga ho na mabasa ang aming mga lamog na damit.
At kapag nga ho yun ay mga nabasa, tapos hindi naman nga ho namin agad malalabhan dahil nga ho kami mga isang lingguhan bago maglaba, ay di mamamaho nga ho, tapos baka mamantsahan pa.
At pagkatapos nga ho noon ay di ari nga lang ho ang mga pinagkukuha ko at ari nga ho ang mga kailangan namin doon nga ho sa aming boarding house.
Hindi na nga rin ho ako nag-ikot-ikot pa dito at dumiretso na nga ho ako sa counter para nga ho bayaran ang mga ito. Dahil baka nga ho mamaya kapag may nakita ako ay madampot ko pa at hindi nga ho kasama sa budget ng tagapagmana.
Charit.
At habang ako nga ho'y nakapila dito para naman nga ho maipapunch ari nga ho ang ating mga pinamili ay di ari nga ho't magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga po kay Ma'am Michelle Villario from Binangonan, Rizal. Shoutout din po kay Ma'am Jasmine Ventulario from Calumpit, Bulacan. Shoutout din po kay Sir J. Ho na supporter nga daw ho natin since day one. At shoutout din po kay Ma'am Maris Gonzalez from Taiwan na palagi daw hong pinapanood ang mga vlogs ko. At ayun nga ho, hanggang dito na nga lang po muna ulit ang ating shoutout for today's video. At kung hindi pa nga ho kayo napili ng tagapagmana, ay di mag-comment nga lang ho kayo at malay nyo sa susunod ay kayo na nga ho ang ma-shoutout ko. Pagkatapos ko nga ho mabayaran, ari nga ho ang aking mga pinamili, ay di ako nga ho ay umuwi na at wala na nga hong budget ang tagapagmana. Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang ho muna ulit ang vlog nating ito. At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow sa tagapagmana, ay di pa-follow, like, and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito.
Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha.
Harurot!